Hello mga kasulit, good day po sa inyong lahat. For today's video nga pala mga kasulit, maghahatid tayo ng baon sa asawa ko. Ayan. Naglinis muna ako sa loob ng higaan namin mga kasulit at saka sa, ha, sa may lamesa namin mga kasulit, tinanggal ko muna yung mga pinggan, nagwalis-walis konti at saka magpre-prepare tayo ng ingredients sa ulam niya sa baon. Ayan, nag-ano ako na sibuyas bawang at saka yung mga toyo, tsaka yung karne. Mag-adobo tayong manok. Ayan. Magluluto na tayo mga kasulit. Minekos-mekos ko lang yan ng konti. Pagkaluto niyan ay lalagyan na natin yung baunan niyang maliit. Ayan. Ayan, naglalakad na tayo mga kasulit. Nakarating na tayo sa gate, kaya bigyan natin kay Kuya Guard. Ayan, babalik na tayo mga kasulit. Thank you for watching mga kasulit.